At ito namang dalawa na to ay sila ang nanalo nung nakaraang linggo sa Mister and Miss Kilig. Kaya tawagin na natin ang MayWard!
Grabe oh, grabe!
Light, camera, Makeover!
Ano nga yun? One, two, three. Two, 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 two. Ano ba, Edward? Di ba pwedeng maging masaya ka na lang para sa akin?
I'm always happy for you.
Ano ba talaga ang gusto mo?
You!
Ewan ko sa'yo. Thank you po.
Hey, MayWard! Grabe, palakpakan naman natin ah. Hindi ka raw marunong umarte. Dahil totoong-totoo daw yung pinapilot ko. Ah, oo. Ano ba talaga kayo? Mag...
Ah, kaibigan na kami.
Sinamahan mo lang sa graduation.
<laughs> Uy, ayun.
Thank you so much, MayWard!